Kababayan, ako'y nagpapasalamat at natutuwa sa inyong malawakang pagtugon sa ating panawagan na lumahok sa makabuluhang pagdiriwang ng Community Development Day. Sa pangunguna ni Secretary Benhur Abalos at mga DILG officials sa buong bansa, kasama na rin ang ating mga bagong halal na barangay at SK officials. Sabay-sabay na nilinis ang mga kalsada, estero, labas ng mga paaralan at palengke sa bawat komunidad sa araw na yon. Ngunit ano ba ang bago rito? Ano ang bago na itinatag natin sa bagong Pilipinas? Ang kaayusan at kalinisan sa bawat barangay ay gagawin nating tuloy-tuloy. Buwan-buwan na susukatin ang performance ng barangay council at kikilalanin natin at pararangalan natin ang mga outstanding na performance. Higit sa lahat, ang kaayusan at kalinisan sa bawat barangay ay tutukan ng inyong Pangulo. Yan ang isang bago sa bagong Pilipinas. Mga kabarangay, saludo ako sa inyo.